Alam mo ba? Ang Oro Fish ng Cagayan de Oro, isdang kumikislap gaya ng ginto. Alam mo ba na ang pangalan ng Cagayan de Oro ay nagmula raw sa isang mahiwagang isda na tila may balat na ginto? Isang isda na sinasabing lumilitaw sa ilog at kumikislap sa ilalim ng araw, ito raw ang Oro Fish na bumigani sa mga sinaunang mamamayan at mananakop. Ang alamat ng Oro Fish. Sa mga lumang kwento ng mga taga Cagayan de Oro, may sinasabing Oro Fish na lumilitaw sa Cagayan de Oro River, lalo na kapag dapit hapon. Kumikislap ang kaliskis nito sa araw kaya't para itong isdang gawa sa ginto. Hindi ito palaging nakikita, at ang makakita raw nito ay masuswertehin. Pinagmulan ng De Oro. Ang salitang De Oro ay idinagdag sa pangalan ng lungsod noong panahon ng mga Kastila. Ayon sa mga ulat, maaaring ito ay dahil sa mga gintong deposito sa kabundukan at ilog ng rehiyon, o sa kwento ng mahiwagang Oro Fish na nakikita ng mga Kastila sa ilog. Itinatala ito sa ilang city archives at lokal na alamat na hanggang ngayon ay bahagi pa rin ng kultura. Posibleng siyentipikong paliwanag. Maaaring ang Oro Fish ay isang uri ng isda na may reflective or golden-colored scales tulad ng giant gourami, golden tilapia, o iba pang indigenous na isda na tinatamaan ng sikat ng araw kaya't mukhang kumikislap. Simbolo ng lungsod. Ang oro ay hindi lang literal na ginto, ito rin ay simbolo ng yaman ng kalikasan, yaman ng kultura, at pagkakakilanlan ng Cagayan de Oro bilang isang lugar na may makulay na kasaysayan. Isang mahiwagang isda na tila ginto at naging inspirasyon sa pangalan ng lungsod? Kwento lang ba ito, o paalala ng yaman at ganda ng kalikasan ng Cagayan de Oro? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.